Sana po ang hinihikayat ko rin po ang lahat sa susunod na taon, mas dumami pa po ang makilahok sa atin. Sa lahat po ng mga tumulong, sumuporta. Siyempre po, ang ating lagi nasa likod, ang ating dating kapitan, Philip Buenaflor, lagi po nandyan. Sa ating po mga kagawad na nakasuporta, lalo na po ang ating punong abala, Kagawad Manny Liwanag, maraming salamat po. Kahit po may sakit, andyan po siya. Sa ating pong mga staff na halos hindi rin natutulog sa pagtulong, mabuo lamang itong ating Barangay Wawa Short Film Fest. At syempre sa ating host na si Nino, maraming salamat. Ngayon lang ako makapagpasalamat sa iyo. Belated happy birthday din po. Sa lahat po ng mga nandito na vlogger, Discovery Taguig, thank you, Taguig.com. Ang PIO po, nandito din po. Maraming maraming po salamat sa inyo. Siyempre po, hindi ko makakalimutan pasalamatan ang ating punong lungsod, Mayor Alan Cayetano, na lagi po nakasuporta dito sa atin. Maraming salamat po.
Muli, Barangay Wawa.